Actually, papunta kami ng Paglinaw pero dahil sarado daw ngayon. So, punta kami ngayon ng Hidden Lagoon. Sabi ni Kuya Jomar, yung gumawa ng aming sasakyan kanina kasi nasiraan kami. Um, ngayong daw, hindi masyadong marami nagpupunta.
Bukas pa.
Um, pag summer marami. So hopefully malinaw yung tubig ngayon. Tara na tayo. Parang virgin forest pala to, mami.
Nako.
Ha?
Tama to.
<laughs> Oo, may konting...
Trekking pala ito. Anak, tignan mo yung dinadaanan mo. Huwag aang-ang, ha?
Oh, halika, halika.
Tignan mo kung may maapakan ka. Oo.
May konting trekking pala ito. Sarap naman dito. Aki, hawak ka lang sa likod ko, ha. Hmm.
Huli ako nag-trek. Ang tagal na. twenty seventeen.
<laughs> Sarap dito. Kung meron kayong mga batang dala tulad nito na five years old, <laughs> four years old, <laughs> mag-ingat lang.
Four years old.
<laughs> Mag-ingat lang sa daan kasi siguro pag maulan madulas ito.
Daddy, pwede kaya ako?
Teka, hintayin daw natin si Mama. Andyan si Mama.
What if lang, no?
Asa na? Ayun siya.
<laughs> Baby.
Ayan, <laughs> pabebe. So, pababa pala ito. Pababa. Malayo pa tayo, kuya?
Opo.
Layo pa?
Five to ten minutes nga po.
Ha?
Five to ten minutes.
ten minutes?
Wait lang.
<laughs> ten minutes pa pala, mami. <laughs> Malayo pa. <laughs> Okay, kaya mo yan. Hawak ka sa gilid. Sa gilid ka dumaan. Madulas sa gitna. Ang lakas ni Aki. O, tahan-tahan lang. Ang bilis naman. <laughs> Ang bilis.
Ikaw kasi kanina, pinagdadaan mo pa ako dun sa langgam.
Huwag mong... <laughs> Sorry. Sorry, di ko kasi nakita. Wait lang, wait lang. Nauna ka na.
Yan, disiplina.
Yeah. <laughs> Wait lang, pahinga tayo. Yung mama mo nandun pa sa taas. Asa na siya? Ayun, ayun pa, nasa taas pa. Whew. Kung gusto nyo guys ng adventure, nandito yung hinahanap nyo. May konting akyat. Anak, dito lang muna, anak. <laughs> Yung mga bata dito, tinatakbo lang. O, teka, mauna sila, mauna sila. <laughs> Sige, mauna kayo. Wala, may alak. <laughs> Oh.
<laughs> Panis. Tinakbo lang.
Ay,
Tinakbo lang nila.
<laughs> Five seconds, nandun na sila. <laughs> Ayan, nasa baba na kami. Si mama, naiwan doon. Dito na, sa baba na. <laughs> Halika na. Eto na. <laughs> Ang lakas ni Aki, oh. Oh. Yun na, oh. Nice. Yun, oh. Ay, grabe. Dang, hayaan mo na, malaki na yan. <laughs> Malalim. Ah. Oh. Ayan, si Jelay. Hirap na hirap. <laughs> Dati pala guys, merong mga cottage yan. Ayun, yung, yung may tolda na yon. Tapos dito meron din cottage. Pero nung bumagyo, tumaas daw yung tubig. Grabe ang taas ng tubig, oh. Inabot yung cottage na yon. So, so far ngayon malinaw siya. Pero pag summer daw, medyo malabo yung tubig kasi marami naliligo dito. Ah! Malalim! Malalim din! <laughs> Kuya Cyrus. So, ano ang rating mo?
Um, okay naman siya, nakaka-relax maligo. Kaya lang dapat prefer preferred, prepared, prepared kayo sa trekking and yung footwear na gamit nyo, pang trekking talaga. Kasi mapapagod kayo, matarik kasi pababa at saka mahirap pataas.
Oo.
Paakyat. Mm, mahirap pag may bata.
Oo.
Ayun.
Medyo madulas yung hagdan pag basa.
Mm. Pagbasa. Buti na lang di maulan ngayon.
But hindi maulan.
Mm.
Buti na lang hindi maulan kasi kung maulan, talagang medyo kailangan mo mag-ingat. Tsaka matarik yung ano, yung
Mm.
Pababa.
Bundok kasi to eh.
Oo, bundok talaga legit.
Oo. So mga ten to fifteen minutes ang walking time. Depende sa oh, depende sa tikas ng katawan mo.
Speed mo. <laughs>
Kasi kami mga ano na kami.
Oo. Pero yung mga bata dito, ano, ang bilis, pababa, tinatakbo pababa. Siyempre, sanay na kasi sila dito.
Oo. Sa, depende sa sanayan lang yan.
Mm. Pero yung ano, kung yung ligo naman, ma, ma- ano, nakaka-relax kasi yung ano, tubig. Running kasi siya, so tinatangay-tangay ka ganyan.
Oo. Oo, maganda.
Maganda maligo, nakaka-relax talaga. Yung pag ano lang, akyat baba lang talaga.
Meron kang ditong spot na tatalon ka. Pwede kang tumalon.
Mm, may malalim din na part na lagpas tao.
Oo. So, yun.
Tas yung C R, hindi pwede sa maarte.
Mm-mm.
Talagang mag-aano lang kayo dito, papalit kasi nawawalan sila ng tubig. So, twenty pesos per balde.
Oo. Ang entrance fee namin ay fifty pesos per adult, tsaka parking fee para sa sasakyan, fifty pesos.
<laughs> Parking fee lang. Bata wala. Mm.
Hindi ko na alam sa motor, baka twenty, ganun.
Mas mura.
So, yun. Ang ginastos lang namin ay one fifty pesos, tapos isang balding tubig na twenty pesos.
To, one fifty lang. Balde. Yun lang.
So, yun lang. Wala pang two hundred pesos.
So, ah, eto, siguro masasuggest natin to dun sa mga hardcore tsaka hindi maaarte.
Ah, oo. Yung mga, ano,
Oo, ayun. Pero kung ano kayo, yung mga pabebe, bawal dito yun. Mm, legit.
oo, yung mga ano lang, yung mga nagtitipid tsaka gusto lang ng mga adventure.
Oo.
Yan, yan.
Oo, yan.
Pwede yan sa inyo dito. Dito lang yan sa, actually, ang original plan namin papunta ng
Paano kami paglitaw, kaya lang may parada, so sarado.
Paglitaw. <laughs> Pag, oh, sarado siya.
So sila lang yata yung hindi sumama doon sa parada, kaya open sila ngayon.
Oo. So, yun. Napunta kami dito sa route na to. So, yun.
Mm.
Pero goods naman, nairaos. Ah, nakapag-swimming kami, nakapag-enjoy. So, at uh, pwede kami magluto.
Mm.
Pwede magluto dun sa baba. Kung meron kayong mga camping gears.
Oo, nagluto lang. Mm. Pero kung ayaw nyo magluto, mag-drive-thru lang kayo para ready to eat na. Kasi mapapagod kayo sa trekking.
Oo, yun.
Yun.
So, yun. Hanggang sa muli. Bye!
Bye!